Kulo, kulo, kulo na, kulo, kulo. Lagay ko ang bawang, sibuyas, luya. Guys, magtinulang isda tayo, guys. Tinulang isda. Unahin ko lagay ang gulay bago ang isda. Ito yung gulay. Gulay, ilagay na. Maliliit kasi yung isda. Talbos kamote. Talbos kamote ito. Siya. Lagay ko na ang isda. Maliliit isda. Tamban ito, tamban. Sinabawang tamban. Yan. Masarap to siya, guys. Isda. Sarap din ito ipaksiw. Sabawan natin. Taba siya eh, bagong ano, sariwa pa na isda. Yan, masarap siya sabawan. Natin asin. Ano, sobrang taba, oh. Ang sabaw niya nagkaano. Paminta. Na ang sili green at saka red. Lagyan natin konting Ajinomoto. Sarap ang sabaw nito. Tinulang isda. Ready to eat na, guys. Luto na ito yung aking tinulang tamban. Hanggang dito na lang, guys. Sana nagustuhan nyo ang aking luto. God bless sa inyong lahat. Thank you sa inyong panonood ng aking mga video. Thank you.